Wala lang, parang remarkable kasi siya sa akin nung time ng college, lalo pag pumapasok ako.
So, magkaklase kami nung college. Tapos, one day, nag-chat lang siya out of nowhere. <laughs> Ganon.
Eto na naman naririnig,
Tayo pupunta mamaya. Magkaklase kami ni Rhea. Yun. Mula college. Tapos, yun, type ko na si Rhea noon, pero mas inuna ko yung pag-aaral.
Hindi kami tropa, ganyan. Tahimik lang kasi siya. Tapos ayaw niya sa squad namin kasi maingay daw kami, ganyan. So parang iba kasi yung ano ni Roy nung college.
Sana'y pagbigyan, pwede ba? Mukhang tinamaan na yata ako. Wow!
Kapag tumibok ang puso,
wala ka nang magagawa kundi sundin ito.
Siyempre.
Aisa.
Puso.
Kaya to, 5 million. Pero ba yun?
College kasi, nakamotor yun darating. Parang ang astig pag dumadating. Tapos tatanggalin yung helmet. Ganun. Kaya remarkable siya sa akin mula nung college.
Lagi tulala at nakangiti. Puso'y di
Oy!
Kapag tumibok ang puso, wala ka nang magagawa kundi sundin ito.
Sasabi ko.
Ah, anak, tatandaan mo yung pang-unsing utos. Pag nahuli ka, huwag kang aamin.
Kapag tumibok
ang puso, wala ka nang magagawa kundi sundin ito.
Kapag tumibok ang puso,
Lagot ka na, siguradong huli ka.
Love, paano ba yan? Akin ka na.
Sayong-sayo na ako at syempre, akin ka lang.
Wala ka mamaya sa akin.
Yan ang mga 5 million plus. Ay, thank you.
5,000.
Oy, smile.
Uy, thank you sa moon.
5,000.
Uy, thank you.
Pag ito kangkong chips, Omar, kikiss kita.
Ano mo na lamang ito yung
Wow!
Hindi ko... Ang hirap ipaliwanag dahil ngayon ko lang din ma-experience. Hindi...
Ayun, napatunayan mo na mahal na mahal mo talaga ako. <laughs>
Si Lord na unang nangako bago pa ako mangangako ngayong araw. Isa kang treasure, love, na kailangan kong ingatan at alagaan, sabi ni Lord.
Faithfulness and self-control. Pag nasa inyo ang Holy Spirit, anumang pagsubok, anumang problemang pagdaanan nyo, sinisigurado ko, mapagtatagumpayan nyo.
There's no reason we should waste it.
Congrats. At sana, ano ba? <laughs> Ingatan mo yung kapatid ko tulad ng pag-iingat namin sa kanya.
I get to marry my best friend and truly a godly man, and that's so much better than what I could imagine.
Hindi ko makakalimutan, first anniversary namin. Punta kami sa Coron, Palawan. First experience ko din na sumakay ng eroplano.
Mura lang naman yung ticket that time papuntang Coron. Kaya nag-avail ako ng ano namin, trip to Coron nung anniversary namin.
I think we got it, the life we wanted. It feels like everything is going our way. I think we made it after all the
Thank you, thank you. Love, thank you sa mga oras na nandyan ka. Hindi ko ma-explain pero pag yun, kausap kita, sinasabi ko kay ate na parang gumagaan yung pakiramdam ko.
Si Roy kasi since college kami, napaka God-fearing niyang tao. So, ayun, yun yung talagang gusto ko sa kanya. Tapos mabait siya. Ang haba ng pasensya ni Roy.
Standing at the edge of all that lies ahead. I think we got it, the life we wanted. It feels like everything is going
Love, Roy, pinapangako ko sa'yo na after nitong wedding, nandito ako lagi para sa'yo, so hindi ka na nag-iisa.
Ayun, parang ang saya ko ganun, gumagaan lahat, nakakalimutan ko. Yun yung best na nararamdaman ko kapag kasama kita.
Ako yung magiging constant na source of comfort and source of joy. <laughs> Sana laughter.
Love, sorry kung minsan hindi ko mabigay yung gusto mong love language or may hindi ako naintindihan sa gusto mong iparamdam ko sa'yo. Sorry sa mga pagkukulang ko.
Love, sorry kung may mga pagkakataon na nagkukulang ako sa'yo. Kung yung mga ine-expect mo, hindi ko nare-reach.
After all the waiting, it feels like everything.
Sa pagdaan pa ng araw na tayo magkasama, mababago ko yung sarili ko para sa'yo.
Rhea Pauline Tadeo. Ngayong araw, ayun, nangangako ako na nandito ako lagi para sa'yo, na makikinig sa mga problema or mga alalahanin. Andito ako para sumuporta. Ayun, mahal na mahal kita. I love you.
It feels like everything is going our way.
Son, here's your bride. You may now kiss the bride.